Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Halina sa Isla Maganda.
Hindi nga! Darating dito si Hataw Jonjon Jumawan ngayon!
Oo, isang linggo siyang mananatili rito.
Siya ang pinakasikat na manlalaro sa pambansang koponan sa sipa. Sumisirko siya, sumisipa, pag tumalon siya, Hataw Jonjon! Ang galing-galing niya!
At nandyan din siya sa likod mo.
Kumusta?
Yung ano...
Ayos lang ba ang kaibigan mo, Paco?
Ayos lang siya. Siya kasi ang pinakamalaki mong tagahanga rito. At siya ang pinuno ng koponan namin sa sipa.
Talaga? Gusto ko siyang makitang maglaro.
Meron kaming laro ngayon. Kalaban namin ang mga nasa ikalimang baitang.
O sige, sabihin mo sa kanya manonood ako.
Grabe! Napanaginipan ko si Hataw Jonjon na pumunta raw sa laro natin para manood. Nakakabaliw, di ba?
Oo, nakakabaliw. At totoo rin.
Manonood ng laro natin si Hataw Jonjon? Ha? Kailangan na natin mag-ensayo agad! Ngayon na! Ito ang araw na papanoorin tayo maglaro ni Hataw Jonjon. Kailangan siyang bumilib sa atin. At yung atin na tinutukoy ko, ako! Handa! Simula!
Sa akin!
Akin!
O sa
akin! Puntos!
Magaling, Tawi!
Salamat!
Sa susunod lang sana, baka pwede mo kaming bigyan ng pagkakataong makasi...
Simula!
Hinto muna! Tubig!
Mukhang si Hataw Jonjon lang nasa isip ng pinuno ng koponan natin ah.
Pero sana wag niyang angkinin lang ang bola at hayaan naman ang iba na makatira.
Tapos na ang pahinga para sa tubig!
Gusto rin namin maglaro. Alam mo yun?
Naglalaro ka nga!
Wala kang ibang pinapasipa kundi ang sarili mo at ang mga lumilipad mong tsinelas.
Ako ang pinuno. Desisyon ko kung paano tayo maglalaro.
Pero...
Simula!
Hindi na to nakakatuwa.
Sino may sabing nakakatuwa to? Kailangan nating magsanay.
Kailangan ko nang umalis. Magpapakain pa ako ng pusa.
Kailangan ko ring tulungan si Carlos na magpakain ng pusa.
O, sige. Ako na lang mag-eensayong mag-isa.
Oh, ano na? Mag-usap nga muna tayo. Kailangan natin pag-usapan kung anong gagawin natin sa koponan.
Lalo na yung isa sa kasama natin naging sakim sa bola at mag-isa lang nagpapasya habang lumilipad ang tsinelas niya.
Si Tawi!
Kumusta kayong lahat? Anong pinag-uusapan nyo? Sa bagay, hindi na mahalaga yon. Ito ang mas importante. Kailangan nating pumili ng pangalan ng koponan. Alin dito? Tigre ni Tawi? Tuklaw ni Tawi? Talon, Tawi, talon?
Tawi, meron kaming masamang balita.
Sumasang-ayon ako dyan.
Talaga?
Dapat, mas malaki pa ang mukha ko rito. Ipapaayos ko to agad.
Hindi, ang talagang masamang balita, aalis na kami sa koponan.
Ano?
Pasensya na, pero yung ginagawa mo kasi na sinasolo mo lang ang bola.
Sige, ayos lang. Hindi ko naman kailangan ng kagrupo eh. Ang totoo nga, hinihila niyo lang ako pababa.
Paano ka maglalaro ng sipa kung wala kang koponan?
Ipapakita ko sa inyo! Ngayon, ang Hataw Jonjon! Ayos lang, kaya ko to. Ayos lang yun, ganun talaga sa simula. Pag nakita ni Jonjon kung paano ko kasipag mag-ensayo, yak nangahanga siya sa akin. Baka nga kunin pa nila ako para sa pambansang koponan. Oo, makikita nila ang lahat.
Siguro kailangan mong humingi ng tulong sa mga langgam.
Hataw, Jonjon pala, Ginoong Jumawan pala, ang ibig kong... Paano mo nagagawa yun? Ang galing-galing ng mga kilos at tira mo. Naiinggit ba sa'yo ang mga kasama mo sa koponan gaya ng mga kagrupo ko?
Hindi ganon.
Tama, kasi kung ganon, di ako. Tuturuan mo rin sila ng leksyon.
Kung wala ang mga kagrupo ko, wala akong mararating.
Pero ikaw ang pinakamagaling na manlalaro. Anong ibig mong sabihin?
Gaya ng sabi ko, itanong mo sa mga langgam.
Pero... O sige nga, ewan ko lang kung anong maituturo sa akin ng mga langgam na to tungkol sa sipa. Ayos to ah. Tulong-tulong silang magbuhat ng isang butil. Ang galing! Yung ibang langgam gumagawa ng daan para makalusot ang mga kasamahan nila. Ang galing nilang magtulong-tulong. Naghahanap sila ng pagkain, bumubuhat ng pagkain na sobra-sobra ang laki sa kanila. Humuhukay pa sila ng lagusan. Sana may ganyan din ako mga kagrupo. Meron naman yata. Kaya lang, ginusto kong ako lang ang bida at siyang gumawa ng lahat. Paano ko sila ngayon mapapabalik?
At pangako, hindi na ako mambabuakaw ng bola. Bibigyan ko ng pagkakataon ng lahat na makatira at wala nang ilalagay na Tawi sa pangalan ng koponan.
Eh ano nang magiging pangalan natin?
Ewan ko, pero ang isang iniisip ko, palabang mga langgam.
Maliliit pero matindi.
Laban! Handa! Simula! Sa'yo, Paco!
Sa'yo, Tawi!
Pasa! Akin!
Ang galing ng tulungan natin. Gusto niyo namang mag-ensayo ng pasahan?
O, sige! Ayos yan! Salamat, Hataw! Jonjon pala, Ginoong Jumawan pala, ang ibig ko.
Mukhang mahusay ang pagtutulungan at pagbibigayan niyo sa laro ah.
Salamat sa'yo at sa mga langgam at sa diwa ng salitang koponan.
Pero may isa pa yatang medyo kailangan ng konting remedyo.
Kami ang bahala ron.
Alam mo, naniniwala talaga sa'yo ang buong koponan natin. May isang bagay lang na kailangang baguhin.
Ha? Ano yun?
Bagong sapatos!
Na may sintas!